Si Rico, isang estudyante sa Maynila, ay lumipat sa isang murang apartment malapit sa unibersidad. Luma na ang gusali, amoy alikabok, kalawangin ng mga gripo at tila ba may mga matang nakamasid kahit mag-isa ka lang sa kwarto. Pero dahil sa tipid, tiniis niya ito. Sa unang gabi pa lang, may kumakatok sa pader, bandang alas-12. Akala niya kapitbahay lang kaya sinigawan niya, "Hoy, tumigil ka! Nag-aaral ako!" Tumahimik ang paligid, pero pagbalik niya sa kama, muling narinig ang katok. Ngayon, mas malapit. Kasunod nito ang bulong na, "Bukas ako naman." Kinilabutan si Rico. Pagtingin niya sa pader, may maliit na butas, parang pinaglabasan ng kuko. Nagsindi siya ng flashlight at sumilip. Ngunit ang nakita niya ay isang matang pula na nakatitig pabalik sa kanya. Sumigaw siya at lumabas ng kwarto. Kinaumagahan, pumunta siya sa caretaker ng apartment. "Manang, may tao sa kabilang kwarto, sinisilip ako sa pader." Napatingin ang matanda, biglang natigilan. "Anak, wala kang katabing kwarto. Yan yung dating kwarto ng binatang nagpakamatay dito 2 taon na nakalipas. Sabi nila, gabi-gabi rin daw siyang kumakatok para maghanap ng kapalit." Pagbalik ni Rico sa silid, nanlaki ang mata niya. Ang butas sa pader ay mas malaki na at nang madapuan ng flashlight, may kamay na unti-unting lumalabas. Minsan, hindi ka sinusundan ng multo. Gusto ka lang niyang palitan. Kung gusto niyo pang makarinig ng Tagalog Horror Story, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story AI at mag-subscribe. Thank you!